Okay, mapagpalang araw kaibigan ng Lunes. <laughs> Ito na naman po tayo sa ating munting video. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? In Christ alone. Almusal time. Ito. Pansit, bumili lang ako dyan sa amin, dyan sa harapan. Bago luto naman. Yan. twenty pesos lang yan. At bumili ako ng kape. Yung tinitimpla lang, yung black coffee na binili ko. Yan. Ito, senior citizen ng baso. <laughs> Lahat yang yan binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Ay sa Mateo sais, nine and onse. Yan po ang parahan ng Diyos upang malaman natin na ang lahat ng ating kinakain ay nagmula sa Kanya. Amen. God is good all the time. Minsan pa, itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.